Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
はい。では、オーキッドさんもう一度よろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。
はい。Ang form naman po natin ngayon is maru at tatalon magiging to. Kasi maliit po yung tsu po. Ano po? So, ang una po natin na vocabulary is
Hotto.
hotto. O kaya naman po,
Ano, noun ba? Mainit?
hotto suru.
Hotto soro.
Hai. Hotto po. Meron po tayong salitang hotto. Pero katakana po siya. Ano po? Pag sinabi pong hotto, from the word of English na hot. Yung po hotto.
Ah, okay.
Ngayon, pag sinabi pong hotto suru, ano po siya?
Ah, gumaan. Pakiramdam. Gumaan na pakiramdam.
So desu ne.
Ah, kampante.
Ma-relieved o kaya naman po, makampante. Hai.
Kampante.
Hotto is relieved, kampante po. Ano po? Ginagamit po siya sa mga situation po na halimbawa, may emergency nangyari. Siyempre, nagpapanik ka. Ngayon, natapos na lahat yung problemang yon, saka pa lang po kayo makakaramdam ng, hotto shita. Ay, na-relieve din ako. Ganyan, ano. O kaya naman po, ay, nakampante din ako. Ganyan, hotto shita. Ganyan po, ano po. Hay. So, maaari po natin gamitin sa sentence na
Haha no byoki ga naoshite hotto shita.
母の病気が治ってほっとしたですね。
うん。
はい、so, paano niyo po siya i-express in Tagalog? Or saka po natin na ano?
Ah, na-relieve, na-relieve yung sakit, ah, sakit ng aking nanay, yun ba?
Hotto shita. Ano po meaning po ng hotto shita?
Ah,
Na-relieve? Sino?
na-relieve
Pag sinabi pong hotto shita, yung nagsasabi po ang ano, ang nagsasalita.
yung sakit.
So, pag sinabi pong hotto shita, na-relieve, sino? First person po.
Ah,
Ano po? Sino po ang first person?
nanay.
Second person na po yung mama niyo. First person po, yung sarili.
Ah, relieve.
Kaya, Na-relieve? Sino?
Kaya na-relieve yung sakit.
Yung sarili niyo po.
Ah, wakara. <laughs> Ang hirap i-translate sa Tagalog.
Na-relieve? Na-relieve?
Na-relieve yung sarili.
A? A? Hindi na-relieve siya. Na-relieve? A? First person po, yung, paano niyo po sinasabi yung sarili niyo na na-relieve?
Hotto.
Ano? Na-relieve? A? Marami pong nagtutulong sa atin sa baba.
Na-relieve ang sa
Sina Jodai-san, Rainbow Star-san. Na-relieve?
na-relieve ang sarili. Na-relieve
A.
ako.
Ayan po, A. <laughs>
<laughs> Na-relieve ang
Ayan po, sina, ano, si,
ha? Yung ha.
A, A, A.
Ay, hindi ko po makita, ma'am.
<laughs> Na-relieve ako.
Hotto shita. Ha.
<laughs> Ano po? So, bakit po siya na-relieve?
Na-relieve ako.
Bakit po siya na-relieve? Dahil, byoki ga naotta. Ano pong byoki ga naotta?
Byoki. Ah, gumaling yung sakit
So desu. Gumaling yung sakit nino?
ni hano byoki ga naotta.
Yung subject natin dito is yung mother, yung ina.
Gum nanay.
Ano po? So, sino yung na-relieve?
Ako.
Ako. So, na-relieve ako dahil gumaling ang
Dahil gumaling ang aking sakit.
sino yung may sakit? <laughs> Bakit naging sarili
Gumaling <laughs> dahil gumaling ang sakit ni
ng?
ng aking nanay.
So desu. Hi. So, <laughs>
Ah, <laughs> Tagalog.
na-relieved ako. <laughs> Pabasa po.
Na-relieve ako at gumaling ang sakit ng ina ko.
So desu. Gumaling ako at na-relieve ako at gumaling ang sakit ng ina ko. Hai. Haha no byoki ga naotte hotto shita. Hai. So go po tayo sa next vocabulary po natin.
Chotto suro,
じっと。
jitto suro.
So desu. じっとする。はい。Pag ginawa po siyang suru form dahil magiging siyang isang verb po. Ano po? Hay, ay, <laughs> walang pinakita ko na gumawa.
Ano po siya sa Tagalog?
Hindi magalaw. Hindi magalaw, matyaga.
Hay. Matyaga at iba pa po. Ano po? Ang jitto po kasi, ina-express po ito sa mga bagay na ano, hindi gagalaw. Hindi, jitto, jitto, hindi gagalaw. Ano po? Hay. Pag sinabi pong jitto suru, ibig po sabihin na po nun, hindi gagalaw. Hay. So, meron din po siyang meaning na matyaga. Depende po sa sentence po. Ano po, magbabago po ang meaning. So, example sentence po tayo ngayon.
じっと我慢する。
So desu. じっと我慢する。Ano po siya sa Tagalog?
Ah, wait. Hindi ko po makita, ma'am, yung ano eh. Sa taas niya po. Wait.
<laughs> 大丈夫よ。
Yan. Hindi
Ito na po siya.
matyagang magtiis. Okay po.
Hay. Matyagang magtiis.
Matyagang.
じっと我慢する。Hay. Kumbaga, nang hindi gumagalaw. Hay. So, siguro nasa, ano siya, nasa isa siyang ano, sitwasyon na pinapatago siya. じっと我慢する。Nagtitiis siya ng matyaga. Hindi siya gumagalaw. Hay. So, maaari din pong gamitin sa
じっと見ろ。
じっと見る。Ano po ang miru?
To see.
So desu. To see or tingin po.
Ah,
Ano po? So, jitto is wag gagalaw. So, ibig po sabihin, tinitingnan niya ng, anong klaseng pagtingin po yung ginagawa niya?
tinitignan niya na matyaga niya tinitignan.
Pwede rin po, pero meron po tayong salitang one word lang.
Ah, じっと見ろ。
Guys, suru form po siya. <laughs> Yung mga nasa baba po kasi. Kaunti na lang. Suru form po siya. Ginagawa niya. Action na po, hindi po noun.
Matahimik na tinitignan. Ay,
<laughs>
titigan. Ah, titigan na hindi gumagalaw.
So desu. Titigan. Hi. So, ibig po sabihin, so desu. Nang hindi gumagalaw. Hi. Ang lapit na. <laughs> So desu. Pag sinabi na pong jitto miru is titigan.
<laughs> Hindi, wala. Hindi ako tumama kahit
Daijoubu. Mahirap talaga po kasi itong mga salitang ito. Kahit siguro po ano, mga, siguro kahit ano, 20 years, 30 years na po nandito sa Japan, pag hindi po talaga nag-aral pong as in yung word by word po, siguro, ano, alam natin, naiintindihan natin, pero hindi natin ma-explain. Hay. Ganyan din po ako dati.
titigan.
<laughs> Naintindihan ko pero hindi ko kayang i-explain.
Titigan ng hindi gumagalaw.
So this. Hay. Meron po kayong katanungan?
Ate Inday, may tanong lamang po sila, kaso, kasi mahirap kasi yun. Sabihin ko lang, Tene, once na may tanong po kayo sa baba, after po mag lecture si Ate Inday, tsaka ko lamang po siya matatanong. Kaya kung meron po kayong comparison, may pinagko-compare po kayong words, pakilagay po yung word, dalawang word na pinagko-compare nyo. Kasi hindi ko po mahulaan kung ano yung tinatanong nyo kay Ate Inday. Kasi example po nung kay Kuya Engineer, sabi niya, saan ba yung sabi ni Kuya Engineer? Wait lang, Ate Inday. Shikanai? Shikanai din po yan. Shikanai din po yan. Hindi kasi namin malalaman yun, di ba?
Ang alin po?
Sabi na Ate Inday, hindi niya rin alam.
Ano po yung pinagko-compare niya po? Shikanai at alin po? Buuin po natin guys ang sentence po natin po. Ano po kasi hindi po tayo manghuhula. Kailangan po, ano, kung may pinagko-comparison po kayo, dalawa po dapat po yung word po nandyan o kaya tatlo. More than two words po dapat po nandyan. Para po hindi po tayo matagalan po. Ano po, kasi minsan po kaya po tayo natatagalan kasi syempre pag-response po, matatagalan din po kayo mag-response after ko pong tanungin kung anong gustong ibig sabihin.
Tsaka yung kay Ate Inday, narinig mo ko?
Apa, apa.
Ayun. Gumani. Pati yung kay Kuya Bok din, Anshin Suru, pwede po ba? Same lang po yan sila. Hindi namin alam kung anong kino-compare nyo. Then, yung kay Ate Rainbow po, Ate Inday, gusto niya kasing malaman kung ano po yung, nalilito daw siya sa Wazato Makeru. Medyo nalito po ako, ibig sabihin po ba ay sadyang nagtalo sa kalaban? Nagpatalo sa kalaban?
So des, sadyang nagpatalo sa kalaban o kaya sinadya na matalo. Dochimo desu.
Hmm. Ay, tapos, ano pa ba? Wala na, no?
Daijoubu ka na?
Mm. Ah, ayan. Sa dito daw po. Sabi ni Kuya Engineer, ah, teka lang, Ate Inday, gumanon eh.
Hai. Hai.
Lalagay niyo po, pag tinanong ko po kayo ulit, ilagay niyo po yung dalawang word kasi mahirap po maghanap ng word kasi ang dami na po ninyo. Natatakloban po yung mga comment niyo. Yung shikanai, yun, ano, nagets ko na. Yung shikanai po to jitto, pareho lang po ba yun?
Shikanai. Shikanai, magkaiba po sila.
Hmm.
Pag sinabi pong shikanai, yun lang. Yun lang ang meron.
Hmm.
Tatayaba ne, このコップしかない。このコップしかない。Pag sinabi pong このコップしかない, ibig po sabihin nun, itong baso lang ang meron. Wala nang iba. Hay. Pag sinabi pong jitto, ang jitto po ay ano, hindi gagalaw. Opo, hindi gumalaw.
Okay, salamat po, Ate Inday. Paalala ko lamang po ulit sa comment section, dalawang word na pinagko-compare, dalawang word po ang ilalagay nyo kasi matatakloban po yung mga comment nyo. Sa pinakahuling session po ni Ate Inday ko maitatanong yan. Gomen nasai ne. Thank you. Yoroshiku onegaishimasu. Thank you, Ate Inday. Brush up po, please.
Isa lang po na before po tayo mag-brush up. Yung siguro pong tinatanong niya po kung parehas lang po ba sa anshin suru, yung hotto, halos magkaparehas po sila ng nuance. Ginagamit po siya sa mga anshin suru situation. Ano po? Pero more on may nangyaring medyo negative, pero na-solve niya na, doon po siya, hotto suru. Ganyan po. Diyan po siya ginagamit. Hay. Pero halos meron po siyang meaning din po ng like po ng anshin suru. Siguro dyan niya po yung pinagko-compare po na. Maybe po ah. <laughs> Hi.
Thank you po.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndaiInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!